Grabe ang basura dito mga kabayan, no? Ang daming mga ano dito, basura sa ngayon at nakita naman ninyo. Pero sa gitna okay lang din naman, ano, konti lang, at dito lang nag-aipon sa may gilid, ano. At may ano may parating na tugboat mga kabayan, no? Ayan, at may dumaan na tugboat mga kabayan. Si kuya, oh, ang bata, oh, pumunta sa gilid mga kabayan at delikado po yung ginagawa ng bata na yan, oh. Baka maya mahulog pa po yan dyan, no. Grabe ang mga bata na to, talagang mga pasaway talaga to, oh. Ala, biglang umalo ng malakas dito mga kabayan. Nung dumaan yung tugboat ay talagang umalo dito ng malakas, oh. O yung dalawa ano sa ala, baka mahulog yung dalawang bata na yan dyan. Talaga ng mga pasaway itong mga bata na to, oh. Ay grabe. Diyan pa sila sa gilid na gano. Mamaya mahulog po sa na tala. Oh, isa na ganon din, oh. Ala, talagang mga pasaway talaga itong mga bata na to.
Yan, dito yan mga kababayan sa may Binondo Intramuros Bridge mga kababayan, ano? Mga bata pa nga pasaway, oh. Ang lalim ng mababagsakan nila mga kababayan pagka nahulog sila dyan. Grabe. May dumating dito mga kababayan ng mga ano ng DHSUD. Ang dami nila, oh. Dumating si Asik Mark mga kababayan. Yan, at mayroong ano dito, mayroong mga foreigner mga kababayan. Ayan, no. Ayan si Asik Mark mga kababayan dito. Ayan mga kababayan, dito tayo ngayon sa may Plaza Mexico, ano. At andito ngayon si Asik Mark. At may mga kasamahan sa dito na ano dito. Yan. Ang dami nila mga kababayan. Ayan.
Dami nila mga bayan, pati pulis may mga ano dito. May mga escort sila ng mga pulis. Yan, at nando na si Asik Mark at tinutur yung ano, no. Malinaw ang tubig mga kababayan, pero may mga basura na nakikita tayo dito, no. Talagang high tide mga kababayan ang tubig, kaya bumabalik po yung mga basura galing dito sa baba at naiipon dito, no. Yan, dito nagano dito mga basura, no. At sila maraming ano dito, mga bisita dito sa Plaza Mexico mga kababayan at Maestranza. Yan, at dito inaano sila ni Asik Mark, ano. Yan, grabe ang mga basura dito mga kababayan, no. Yan, dito tayo ngayon sa may Plaza Mexico mga kababayan, ano. May mga bisita dito ngayon mga kababayan. At maraming mga bisita ang ating Esplanade mga kababayan dito sa may Plaza Mexico. At nandun sila Asik Mark at tinutur sila ni Asik Mark, ano. Nandito ay kalalatag lang po nila ng ano dito, ng tilon mga kababayan, ayan, no. At mayroon silang mga ano dito, ayan, no. Mukhang may mga palabas o show dito sa Plaza Mexico mga kababayan.
Yan, panatilihing naka-subscribe sa aking YouTube channel at click notification bell para ma-notify agad ko ito ako ay mag-live, mag-upload ng mga videos. Yan, at dito at aabangan natin ang mga kaganapan dito sa may Plaza Mexico mga bayan. Kung ano ang ganap dito o ano po ang mga event na maaaring mangyayari dito ngayong araw o ngayong hapon. Dahil po kalalatag lang po dito at may mga dumating na mga bisita tayo dito. Ayan yung iba na mga bisita mga bayan, no? Sa ilalim ng tulay, ayan, no? Mga naka-red po sila mga bayan. At ang iba nandun sa may ayan, no? Andun sila. Mga bayan, ano, may mga nagano dito, mga bisita mga bayan, ayan, no? Tapos anong iba nandito pa. Nandun pa yung iba, oh. Ang daming bisita ngayon dito mga bayan. Talagang abangan ninyo ang mga kaganapan dito. Ayan mga bayan, at dito tayo sa may Ilog Pasig Esplanade mga bayan, ano. At silipin natin dito ang mga nagaganap din dito sa may Phase 1C. Yan, at medyo dumami na rin po ang mga namamasyal dito. Yan, may mga ano dito, may mga foreigner mga kabayan, no? At ito ngayon ang sitwasyon dito sa may Esplanade mga kabayan. May kunting mga basura dito na nakikita, no? Yan, may mga ano dito mga kabayan. Ang dami na ng mga tao dito. Ayan. Ang dami na namamasyal dito mga kabayan.
May mga nagsushoot. Yan. Maaga pa mga kababayan ay dami ng tao na namamasyal dito. Marami ng dumadating. Yan, mukhang may magano pa dito, magsushooting. Laki ng ano. GMA ata yun or mainstream media ata yun mga kababayan, yung may malaking ano no, may malaking videographer o malaking camera. Ayan. Yan, umpisa na mga kababayan ang datingan ng mga ano, kung dating ng mga turista dito. Ayan, may mga foreigner tayo dito.